Kapel.
Ano ginagawa mo? Ano yan?
Egg.
Ano gagawin mo dyan?
Luluto.
Magluluto! Sino magluluto niyan? Ha?
Tabi.
O, ano gagawin mo doon?
Luluto egg.
Magluluto ka!
Ano to?
Ano ka dyan?
Ito, nilagyan mo ng cheese? Ha?
Ano gagawin niyo dyan?
Dapat mo dyan.
Marunong ka na ba magluto?
Kapag gusto mo to.
Marunong ka na. Sige nga, titingnan ko marunong ka na.
Pan. Ikaw lagyan ng asin.
Kala ka dyan, huwagin mo yung paglulutuan mo. O, ito ang mantika ha. Lagyan ng mantika muna bago lagay.
Papa, kapinam, kapinam.
Turuan mo. Turuan mo magluto.
O, sige.
Turuan ka dun.
Huwag ito, masyado itong mataas. Dito ka na lang. Oh, dito ka. Doon. Doon ka. Doon ka magpatong. Yan, diyan ka magpatong. Oh. O, ikaw magbukas.
Lagyan mo ng mantika.
Lagyan mo to para matuto ka. Ikaw magbukas.
Mm.
Mm, tapos?
Ay, may mantika.
Mm.
Kunti lang. Ako na ito.
Mm.
Mm. Haluin mo pa yan.
Magaling ka na. Mamaya, halo, haluin mo pa yan.
Haluin mo pa itlog mo.
May asin yan. Basa na rito.
Tapos bigat.
Baka basa ito. Ano Pagawa mo, may ilaw pa eh.
Tapos, ito. Ako na ito. Taon nito.
Ano, painitin mo muna yung ano mo.
Taon nito Halloween.
Bahala ka dyan.
Taon nito ma Halloween.
Sino naglaro ng tubig dito at basa?
Mm. Naka na.
Ha?
Ay, ikaw mo. Papa ko, ako, papa ko,
Ba, may cheese nga.
papa ko, papa ko, papa ko.
Mm.
Akin na, nandiyan yung mantika.
Mamagal mo.
Ay, naluluto ako to!
Ano niluluto mo?
Egg.
Mm.
Ah, para galing din ako lutong egg. Rice pala to.
Malagay na?
Tingnan mo.
Yan yung luluto mo dyan.
Sige, ilagay mo na.
Oo.
Taktak mo!
Hindi mo inubos.
Nagsalita.
Ah! <laughs> Hindi ka tumaas.
Tama na.
Yung ano.
Galing nga ba? Clap.
Kalat ka na dyan. Oh.
Patay mo na, mama. Ano mo na?
Wala, halo. Ano mo? Baliktarin mo.
Anuin mo na.
Ayun nga isa te.
Baliktarin mo.
Na.
Patong ka dyan. Mm. Baliktarin mo.
Baka tumalsik.
Baliktarin mo lang ganun, oo. Oh. Oh, ganun, oh.
Kainin mo yan, ha?
Ini mo yung luto mo, ha? <laughs> May ulam naman tayo, eh. Anong pinagagawa mo? Oh, pagtapos na, anong gagawin?
Nga, kain.
Mm. Ito, hawakan mo itong kawali.
Eh!
Ilagay mo dito.
Eh! Eh!
Hawakan mo doon.
Patayin mo muna.
Mm.
Toto, meron kami.
Mm.
Ano, paper, rainbow, ano, tatas.
Sige! Yan! Oh, meron pa ba? O, yun.
Ganda ng sulat kanina.
Tutok dito ko.
Dito ka.
Hindi dito ko.
Ayusin mo yung kamay mo.
Dito ko bababa.
Tama na yan.
Kita kita ba te?
Mm.
Dito ko.
Patingin.
Eagle.
Wow!
Oh, naisipan yung batang yung magluto ng kanya.
Galing ah.
Cheese.
At ilagyan pa ng cheese.
Bigla nagbati ng itlog.
Egg with cheese. Hindi nga kairos.
Dalawa pa.
Egg with cheese ba?